Hello. Hello, baby. Good morning to all. Follow, like, and share my live. Hello, baby. Achot, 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 achot. Hello. Hello. Ano po yung baby ka? Ano po yung kailangan ng baby? Diyan ka lang, baby, ah. Huwag ka munang tatayo, ah. Huwag mo na mag-i-stand ang baby, ah. Uy, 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 uy. Ay, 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 ay. Ang cute-cute naman ng bunso namin. Oh, cute. Kiss, kiss, kiss. Dali, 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 dali. Kiss, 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 kiss. Kiss mo ako. Oh, cute, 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 cute. Hello, everyone. My name is Auni. My name is Auni Auni. Halika, suot ka ng salamin mo. My name is Auni. Ah. Uy, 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 uy. Hello. Tingin ng eyes. Look at the eyes. Tingin ng eyes. Ulo, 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 ulo. Ay, nako. Nakakainis ka. Tumayo ka na naman.
Hmm.
Hmm? Ikaw talaga, baby. Halika dito, aw, aw.
Ano sandali.
Auni, come here.
Sandali, kita. Sandali, sandali lang sa pag lang. Sige lang. Yan, o, sige lang, sige lang.
Baby, come here.
Sige lang, sige lang.
Wala nang aking Auni. Okay, end live muna ako. Bye. Come here, baby Auni. Auni, come here.
Hmm.
Come here, baby.
Sige na, sige.
Halika na dito. Nasaan na siya?
Sige.
Pabalikin mo lang dito yan, ha.
Sige,
Pabalikin mo lang si baby. Hi, Ham. Hello, Felipe. Dami nagjo-join pala.
Ha?
Dami nagjo-join. Hi. Hi, Jay. Hi, Beanie. Hi, Tita. Hello po. Nagla-live ako eh. Kaso nawala yung aking cat. Tumayo. Nakahiga siya rito kanina. Iniwanan na naman ako. Later, sana bumalik. Check natin later.
Uy, may diamonds for you. Baby, come here. Hello, Ann. Hello, Marinette. Hello, Malisa. Hello, L V. Yan. Hi. Sammy, hello. Hi po. Ngayon na lang ulit ako nag, nag-live sa TikTok featuring my brown cat, my orange cat. Medyo nabibisi kasi ako sa YouTube.
Ayan, ayan, ayan.
Ayan.
Bahay mo.
Ang hirap niyang hulihin, nakakainis. Halika rito, baby. Baby ko to eh. Auni! Ano kasi siya, sobrang... Ay, you can, ano no, you can press yung button dyan para mag-like.
Well,
Pero hindi ko naman kayo inuobliga na mag-like talaga totally. Come here! Here! Here!
dito.
Hindi na.
Yan, ay, kumukuha na yun.
Ayan. Hindi ko mapakita kasi sa inyo. Hello, la...
Ano ah?
Hello, la...
Hmm, may magas.
You say hi, hi.
Magas.
Sa mga nag-join po, thank you. Come here, oh. Auni, here. Baby. Ay, nine, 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 nine. Dali, ay, nine, dali. Dali, I change na. Oh. Change ko na. Oh, you know.
Eh, dito, dito, taas dito, taas dito, taas dito.
Oh, dali, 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 dali. Come here, come here.
Taas dito, taas dito.
Here, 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 here.
Ah.
Dito ka na. Oh. Ayan, oh.
Ah, ayan.
Pakakainin natin, ah. Dali na, oh, baby.
Ano yan? Ayan.
Uy, ang bait-bait naman ng baby ko.
Ayun o, ayan.
Mag-hi ka sa kanila.
Ayun o.
Ayan. Oh, teka lang. Teka lang.
Lagyan mo, lagyan mo, lagyan mo.
Oh, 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 oh. Ay, napaka-arte nito.
Ah, ah.
Gusto niya laging naka-refill yung ano niya. Oh, ayan na. Ayan na, oh. Ayan, nag-iit-it na siya. Hi, Maribeth. Marinette, hello. Oh, ayan. Nakakatuwa, di ba? Kahit hawakan ko lang siya, hindi nangangagat. Hindi pala nang, ay! Ala! Ala! Ala!
Busog.
Nasawa ng kumain ng kumain. <laughs> Ah, kulit. Ayan, dito ko nilalagay eh. Ang ginagawa ko, binabalik ko ulit siya. Kasi sobrang arte niya. Ayaw niya kumain nung yung may natira. Hindi yan siya kakain. Kailangan, ba, lalagyan mo siya ng panibago ulit. Re-refillan mo.
Ay, hello. Hello. Yan. Ngayon na lang ulit ako nag-live. Sobrang tagal ko nang nakapag-live. Kasi nga, medyo naglaylo ako sa TikTok. Hello sa inyo. Hi. Wala naman ako mai-share kundi lang yung aking cat. And, ayan. Nakakatuwa lang kasi pagka tuwing gabi, matutulog na kami. Eh, nandito siya sa tabi ko. Makulit. Ganun din ba mga brown cats niyo? Ganun din ba kayo? Hello, Lovely. Lovely Joy, hi. Zenny, hello. Calden. Randy, hi. Yun. Ang hirap lang pagka nagla-live eh, kasi ako lang yung nagsasalita. Hmm. Ayan. Pero thank you sa pagjo-join. Ito oh. Kanyang pagkain.
Cutest tuna. Cutest tuna.
Cutest. This is cutest tuna. Cutest tuna. Yan. As in, talaga ang arte niya. Hindi na kaya siya kumakain ng mga foods na iba. Maliban lang eh, dito sa cutest tuna. Ganito rin ba sa inyo? Yan. Schedule niya ng vaccine. Papavaccine ko siya by siguro mga next month. Hello, Dailinda. Lovely Joy. Hi. Ayan, salamat sa pag-watch and pag-join sa akin. Althea, hello. Medyo, ano na muna, nakailang minutes na ba ako? Hindi naman ako kailangan magtagal. Magsisay hi. Thank you sa aking one hundred viewers. Yan. Hindi ko man kayo maiisa-isa, pero salamat pa rin. Thank you for watching, guys. Uh, I think I need to hi sa inyo. Delia, James, Guapo, hi. Ano, um, yun.
April, hello April. Pero thank you, thank you sa pagjo-join. And wala naman ako masyadong i-share at hindi rin ako masyadong naka-prepare for today and tonight. And natuwa lang naman ako kasi nandito siya sa tabi ko kanina. Ano, tinatanggalan ko siya ng, nililinis ko yung nose niya. Siguro some other time, pag nakapag-live ulit ako, i, ano, i-share ko sa inyo. Thank you guys. Bye-bye. Love you. Love you all. Thank you. Have a nice, have a nice day and good night. Hello, Luz V. Bye-bye na po. Thank you, thank you for watching. Love you guys. Balik ko, balik ako sa inyo ha. Thank you. Hello, habang paano naman ako makakapag-exit niyan? Ang dami-dami naman nagjo-join. Sige, antayin natin bumalik siya. Diyan muna kayo.
Hindi na balik niya.
Antayin natin bumalik ang aking baby. Lo, ang dami-dami na ninyo. Paano naman ako makaka-exit? Ayan na. Stage one, reach, claim, and use flares to attract more viewers. Claim. Apply no effect. Mm-hmm. Ayan, nadagdagan. Oh, may nagbigay ng diamond. Thank you. Ay, nako, napaka-inactive ko na talaga. Hindi ko na natutuunan tong TikTok. Busy kasi, ang dami kasing ginagawa. Alam niyo naman ang working, working mom. Ang daming iniintindi kaya hindi na pa-prioritize ng mga social media. Wala lang, parang libangan lang din naman pagkagaling sa office, ayan, konti-konting browse ng social media platform. Yun. Siyempre, di mawawala yung pag-aasikaso sa mga, sa mga, ano ko, sa mga alaga. Actually, isa lang naman siya. Isa lang naman, dalawa sila. Dalawa yung cat ko. Namatay yung isa. Anniversary niya nung August. One year na siya. And yun, sobrang in pain. Alam niyo naman pag kami mga alaga tayo, napapamahal na sa atin. And yun nga, yung struggle talaga na nangyari sa amin before. Yun.
Yeah.
Ay! Come here! Dali, andito na siya. Dali. Come here, come here, come here. Dali, pakita ka dito sa mga ano, nagwa-watch sila ng live natin. Ayan, dali baby. Oh, andito na ang baby ko. Diyos ko. Ganito rin ba kayo pagka kinakausap ninyo yung alaga niyo? Makulit ko. Ayan, ayan, sumampa na. Ah!
Ala! Wala, wala ka ng food. Sabi ko sa'yo eh.
Bigyan mo bigyan mo.
Oh, here, here, here. Oh, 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 oh.
Ah, ano?
Eat, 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 eat. Saan ka ba galing? Oh. Oh, galing ka na naman doon sa fourth floor. Mm. Ayan, eat. Sige na.
Busog na.
Ay, hindi siya sanay dito kumain. Gusto niya dun sa kanyang, bababa ko muna to. Oh, ayan, oh, here, here. Oh, ayan, dali na, kain ka. Ayaw, ayaw mo kumain.
Hmm, busog na, busog.
Bahala ka. Meron siyang, hindi rin siya mahilig sa treats.
Busog, busog.
Binibigyan ko rin yan siya ng treats eh. Hindi rin siya masyado mahilig. Ano, lumaki na lang siya. Dati ganyan lang siya, kalinggit. Pero ano, sobrang, sobrang bait lang niya. Siguro lahat ng mga brown cats ganun, mga orange cat, mababait. O, diba? Nakakalibang. Nakakatuwa. Binibihisan ko nga yan siya eh. Tapos, pinapalitan ko ng ano, yung, yung sa collar niya.
Hmm.
Thank you po sa pag-join. Hello, Arlene. Hello, Ian. Hi, ano yan? Ticia. Hi. Eh, na, ang dami niyo nang nag-join. Thank you sa nagbigay ng diamond.
Hmm.
Halika na. May gagawin lang kami. Ayan, hi, hi, hi. Sa mga new joiner ko. Anyway, hindi ko na mapapakita sa inyo at tinatamad na ako umakyat dun sa aming pinakataas. Sa susunod na lang na live ko. Thank you, thank you. Ito yung kanyang kainan. Ayan po. Ito yung lagayan niya. Join, join. Okay. Anyway, salamat. Salamat sa inyong lahat. Good night na po. Salamat sa pagjo-join.
Hmm. Alam mo na, kapag lobat ako.